Huwag kang bumili ng bahay. Bad move yan, kaibigan. Alam kong pangarap ng maraming Pilipino ang magkaroon ng sariling tahanan. Sino ba namang ayaw, di ba? Pero teka lang, bago ka bumili ng bahay, make sure na ready ka talaga. Dahil kapag mali ang maging desisyon mo, baka hindi bahay ang maipundar mo, kundi stress, utang at pagsisisi. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang dahilan kung bakit dapat mong i-delay ang pagbili ng bahay, lalo na kung O F W ka o breadwinner. Simulan na natin. Number one, a house is not an asset. Sabi ni Robert Kiyosaki, your house is not an asset if it doesn't bring money in. Pero sa kultura natin, parang trophy ang bahay. Pag may bahay ka, wow, successful. Pero ang tanong, kumikita ba yan o gastos lang buwan-buwan? Aba, kung every month ay may mortgage, tax, tubig, kuryente, insurance at paayos ng bubong, asset pa ba yan? Eto si Ate Lisa, O F W sa Singapore, bumili ng bahay sa Laguna. eighteen thousand ang amortization per month. Pero thirty-five thousand lang ang kanyang sweldo. At syempre, dahil dream home daw ito, dapat lahat bago. Bagong ref, bagong sixty-five inch T V para full experience sa Netflix marathons. At hindi pa doon nagtatapos, may matching chandeliers pa para sosyal ang dating kahit wala nang natitirang ipon. May padala pa, bayad sa utang, tuition ng pamangkin, laging kapos, laging stress. Ang bahay ay asset kung pinapaupahan at may cash flow. Kung tirahan lang at walang kita, liability yan. Parang jowa na mahal mo, pero ikaw lang laging nagbibigay. Mamaya sa number five reason kung bakit hindi dapat bumili ng bahay, hindi ito obvious sa simula. Pero dito madalas natatapalan ang budget mo nang hindi mo namamalayan. Number two, tinatali mo ang pera mo. Sayang ang opportunities. Let's say may three million pesos ka. Bibili ka kagad ng bahay o gagamitin mo muna sa investment? Ang bahay, kapag nabili mo na, hindi mo na basta-basta magagawang cash kung kailangan mo. Hindi mo agad magagamit ang value ng bahay mo kapag emergency. Eto si June, isang O F W sa U A E. Nag-loan siya ng three million pesos sa bangko para sa pangarap niyang dream house. Pero after two years, dumating ang pandemic. Alam naman natin, ang daming kababayan ang nawala ng trabaho at napilitang umuwi. At isa na doon si June. Pagbalik niya sa Pilipinas, wala nang trabaho, wala ring income. Stress na stress si June. Kasi kahit wala na siyang kita, tuloy pa rin ang bayarin sa bahay.
Gusto na niyang ibenta para makabawi, kaso wala namang gustong bumili. Ang ending, imbis na asset, naging pasanin. Umutang pa siya para lang maipagpatuloy ang monthly dues. Pero what if, imbis na bumili agad ng bahay, ito sana ang ginawa ni June? one million pesos sa Pag-ibig M P two, one million pesos sa isang online business, one million naman para sa solid emergency fund niya. Mas flexible, mas secure, at may cash flow pa. Sana maging aral sa inyo ang kwento ni June dahil ito, kaibigan, ay totoong nangyayari sa maraming Pilipino. Huwag tayong gagawa kaagad ng desisyon ng walang plano. Oo, bahay mo nga sosyal, pero yung savings mo nasa I C U, critical na, halos wala ng pulso. Iniisip mong sayang ang renta. Wait lang, mas sayang kapag bahay ang binili mo pero hindi mo pala talaga ito kailangan. Number three, renting is not a waste. It can be a smart strategy. Sayang ang renta. Yan ang laging sinasabi ng iba. Pero let's break it down. Kung eight thousand ang renta mo, tapos twenty thousand pesos sana ang mortgage mo, may twelve K kang natira. Pwede mo pang i-invest. Okay lang magrenta kung hindi pa stable ang income mo. Mas flexible, walang big obligation. Si Rika, freelance V A, umuupa ng seven thousand pesos. Yung natirang ten thousand sa kanyang kita, ini-invest sa M P two at sa kanyang online negosyo. After three years, nakaipon na siya ng two hundred thousand pesos. Samantalang kaibigan niya, bumili agad ng bahay. Laking kapos, hindi makaipon. Eto pa, kung nagre-rent ka, mas madali kang makadecide lumipat kung may dumating na mas magandang opportunity, gaya ng bagong trabaho o negosyo sa ibang lugar. Pero kapag may sarili ka ng bahay, parang may anchor ka na. Minsan, kahit may mas magandang offer sa ibang lugar, ang iniisip mo, sayang naman yung bahay, dito na lang ako. Resulta, nalilimitahan ang galaw mo at pati ang growth mo. Renting is like testing the waters bago sumisid. E paano kung after one year, ayaw mo na pala sa area? Hindi mo naman basta-basta malilipat ang bahay mo, di ba? Kaya bes, isip-isip muna bago mag-dream house. Baka sa huli, maging stress house pa yan. Number four, don't buy a forever home kung hindi mo alam ang future plans mo. Maraming Pinoy excited agad magpundar ng forever home. Pero sure ka na ba sa future mo? Paano kung after two years, sa ibang lugar ka na nagtatrabaho? O may business opportunity sa ibang probinsya? Eh yung bahay mo, naiwan sa isang lugar. Eto si Mark, kaklase ko nung college sa Baguio. Bumili ng bahay sa Pampanga habang single pa. Pero nung na-meet niya ang kanyang forever, kailangan niya mag-relocate kasi doon nakabase ang trabaho ng misis niya. So ano na ngayon ang mangyayari sa bahay? Hindi na nagagamit. Wala nang nakatira for almost a year. Hindi rin naman nila kagad mabenta.
At ang masaklap, nagiging dahilan pa ng tampuhan o away nilang mag-asawa. Bahay sana ang simula ng magandang buhay, pero ngayon parang abala pa. Oh, paalala sa mga kabayan ko dyan, kapag hindi mo pa sure ang forever mo, huwag ka munang bumili ng forever home. Buying a house too early locks you in. Kahit di pa malinaw ang long-term plan mo. Gusto kong i-share sa inyo ang personal naming kwento ng asawa ko tungkol sa pagbili namin ng bahay. Year twenty twenty-one, nagsimula na akong mag-isip bumili ng bahay. That time, stable lang trabaho naming mag-asawa. May konting ipon at engaged pa lang kami noon. Sobrang saya namin. We'll drive around beautiful neighborhoods sa Auckland, New Zealand, kahit kulang pa ang pang-down namin. Nagpa-picture pa nga ako sa harap ng bahay na nagustuhan ko para lang ma-motivate na magtrabaho pa ng mas maigi at mas maging focused sa pag-iipon. Pero habang tumatagal, na-realize ko, kung kukuha kami ng dream home ngayon, babayaran namin ito for thirty years. Tatlumpung taon. Tapos may maintenance pa, insurance, property tax, renovation, ang dami pang kasunod na gastos. So kinausap ko ang misis ko. Sabi ko sa kanya, alam ko gusto mo ng bahay na may kitchen island at walk-in closet. Pero baka kailangan muna natin i-adjust ang expectations natin. Pili muna tayo ng maliit na bahay ngayon para hindi tayo mahirapan sa bayarin. Sabi nga nila, your first home doesn't have to be your forever home. At yun ang ginawa namin. Ngayon, nakatira kami sa isang two-bedroom townhouse. Simple lang pero kaya naming bayaran. Ang plano namin, pag nakaipon pa at mas lumuwag ang budget, bibili kami ng mas malaking bahay dahil family of three na kami ngayon. At yung unang bahay namin, ipaparenta namin para may cash flow at hindi sayang. Kaya kaibigan, kung gusto mo talagang bumili ng bahay, huwag agad dream home ang target. Pwedeng mas maliit muna, mas practical at mas magaan sa bulsa. Dahil baka yung kinikita mo buwan-buwan, puro hulog lang pala sa bahay ang napupuntahan. I hope makatulong sa inyong simpleng kwento naming mag-asawa. Number five, hidden long-term costs. Akala mo yung gastos lang ay yung monthly mortgage? Teka lang kaibigan, marami pa yung kasunod. Property tax, home insurance, maintenance tulad ng sirang tubo, bubong at pintura, H O A fees, renovation every few years, unexpected repairs, lalo na kung luma na yung bahay. Eto perfect example, si Arlene, O F W sa Canada, bumili ng townhouse, twelve thousand pesos ang monthly amortization. Pero kada two to three months may dagdag gastos. Plumbing, pintura at bagong ref at kung ano-ano pa. Sabi nga niya, mas mahal pa sa akala ko ang pagkakaroon ng bahay. Never ending ang gastos. Eto real talk, ang bahay ay parang sasakyan, hindi lang yan bayad once. Tuloy-tuloy ang gastos kahit tapos ka na magbayad ng loan. Kung kulang ka sa budget at emergency fund, ikaw rin ang mahihirapan sa long-term burden ng pagkakaroon ng bahay. Kaibigan, ang bahay ay magandang goal, pero dapat sa tamang panahon at talagang pinaghandaan mo.
Bago ka bumili, tanungin mo muna ang sarili mo, may emergency fund na ba ako? Stable na ba ang income ko? Pinag-isipan ko ba ng mabuti ang location at purpose ng bahay? Kung hindi pa, huwag ka munang bumili. Mag-ipon, magplano at magdisiplina muna sa iyong finances. Kung natamaan ka sa video na to, congrats! Ibig sabihin, may chance ka pang iwasan ang pagkakamaling nagpalubog sa ibang mga kabayan natin. Sa tingin mo, kailan ang tamang panahon para bumili ng bahay?